Thank you po mga sukilabs. So yan po ulit yung nagbentahan po natin kagabi. So natupi ko na guys and ipapak ko na lang yan. So thank you, thank you so much. So comment na lang kayo para maipaship po natin and ma-deliver po natin ito mga madam. So kahit pa konti-konti okay lang yan. Thank you sukilabs. Thank you, thank you. Marami pa tayong hindi na-deliver doon. Then magayos din tayo dito mamaya. <laughs> Dami na naman ang ayusin natin. Tambak, mga madam.